Wow! At luto na po itong ating sinigang na salmon belly. Kainan na! Nais ko rin magpasalamat kay Ma'am Marites and Sir Conrad. Bali kahapon ay tumawag si Ate Nels at siya po ay nagpa-GCash ng 1,000 para kay Andres at kay Thomas.
Tig 500. God bless po.
Salamat po, Ma'am Marites.
At na-receive mo na sa GCash mo.
Yes, na-receive ko na, Ma'am Marites.
Yan. Salamat din kay Ate Nels. Yan.
Na patuloy na ginagamit ni Lord.
Yes.
Salamat po sa inyong lahat. God bless you po. Kamusta mga kabeshi? Yan, ngayon po ay nagpasama ako kay Daddy at ako po ay mamamalengke sa City Market sa Tagaytay. Ang bibilin ko ay mga pang-ulam-ulam namin at saka po bigas. Samahan niyo po kami.
A big hot, big hot, a big hot, a big hot, a big hot.
Ayan po si Daddy. Ang kasama lang namin ay si Andres at si Bobby ay tulog po na kay Mama Sonia. Ayan mga kabeshi, nandito po tayo sa parking ng City Market. At sinamahan na rin ako ni Daddy at ni Andres. Dito si Andres. Let's go!
Yun.
Bida,
What?
big.
Wow,
Doon muna kami sa wet market.
Masikip dito yata sa gilid eh.
Oo. Gusto mo tumingin muna tayo ng bigas?
I think para unahin ko nang i-ano doon.
Tara. Oo. Maisakay mo na agad. Tingin muna kami ng bigas mga kabeshi. Dito po sa gilid ang mga bigasan. Parang nagustuhan ko yung Coco Pandan.
Ay, ikaw.
Oo. Ayun po Dinorado. May mga kabeshi.
Ang napili na lang namin ay yung Coco Pandan. At yun ay na-try ko na, mga kabeshi. Tinulungan na kami ni Kuyang ihatid. Thank you po. Dito lang muna kami ni Andres. Wait lang. Yes. Dito naman kami susunod sa wet market. Tayo sa... Bili lang ako ng chicken at saka ng bangus, Daddy.
Wala ko ng chicken, saka ng <laughs> it's a dog.
Banana. Dog.
Careful.
Magkano po yung bangus niyo? 190 dalawa. Kuya, magkano po? Magkano po?
190 ho dalawa.
Ay, sige po. Dalawa po na yan. Bili ako ng bangus. <laughs> Enjoy naman si Andres at saka si Daddy. Wow! Si Andres nakasakay kay Daddy. Yan, marami pa dito mga isda. Pusit. May hipon din. Bili ako ng manok dito. Pumili rin tayo mga kabeshi ng bangus belly. Favorite ni Andres. Thank you po. Kalahating kilo. Wow, may pampano pala dito. Sama ko pa rin yung dalawa.
480, piraso na pala yan.
Ito kami dumaan sa gitna. Pili lang ako dito na itlog, Daddy. Namili tayo ng itlog. At saka itlog na pula, dalawa. Ay. Kuha na lang ako.
Tama na lang po dito.
Yan.
Amoyin mo. Yung isa. Okay na lang.
Okay naman.
Pag minsan yung iba bulok.
Una na daw sila, Daddy.
Yes. Ikaw na lang sa gulay.
Ah.
Bumili si Mami ng ice candy.
Wait lang po.
<laughs>
Narito ang baduyan.
Andres, dito lang tayo sa gilid, Andres, at maraming nadaan.
Maraming nadaan.
Oo. Oh, there. Andres, get. Get. Say thank you. Thank you po.
Okay, thank you po.
Say thank you. Ice candy.
Princess.
Oo, dito tayo sa egg. Halika, halika dito at daan dyan. Halika dito. Oh, wait here. Good job. Good job. Mauna na tayo sa sasakyan, ha? At ang mami daw ay bibili pa ng mga gulay.
Bibili lang akong gulay.
Okay, kunin mo na yung isa, mami.
Sige. Hindi, wag na.
Sure lang ka. Sure lang kami ni Ay.
Ay, mamaya ko na lang kainin.
Ah, matutunaw na yun.
Mabilis lang ako.
Sure ka?
Ah. Wow, dito tayo sa mga gulay, mga kabeshi. Ako bibili kayo. Hello po. Konti lang po muna. Ayan ang kangkong.
Lista ko po po, ma'am.
Hindi na po. Ayan. Sibuyas. Bawang. Ito po.
58.
Magkano pa?
58 po.
Dagdagan ko pa po nito. One. Baka magtotortang talong. Ito po. Bibili ko rin si Andres ng apple. 2, 3. Yan. So, ayan mga kabeshi, ito lang po ang binili ko sa gulay. Para lang panigang at saka apple ni Andres. Okay, pabalik na doon kila Daddy. Let's go.
Shoutout po kay Sir Ebby Bien. Yan, nakilala niya po ako. Salamat po sa panonood. So yun mga kabeshi, may nakakilala sa ating subscriber. Salamat po sa inyo sa palagi pong pag-support sa aming pong YouTube channel, pati na rin po sa aming Facebook. Dito na ako dumaan mga kabeshi. Pabalik na ako kay na Daddy. Thank you, Lord. Ayan mga kabeshi, mabilis lang po tayo. At nandito na ulit kami sa parking. Nakakahingal din pala. Let's go. Hello! Kumain ng ano si Ai.
Yeah.
Binili kita ng apple, Ai.
Wow, thank you, Mami.
Yes. Let's go. Pita. Ayan, Daddy. At may nakakilala sa atin na subscriber. Siya dahil subscriber sa Facebook.
Wow. Sa'yo.
Salamat po. Sa Tara Shoot.
Oo nga, sa'yo. May nakakilala sa'yo.
Oo, Daddy. May nakakilala sa akin.
Wow.
Shoutout po sa inyo, Sir Evie Bien.
Ano sabi? Kabeshi. Kabeshi.
Kabeshi, opo. Ako'y nagulat pa. Sabi ko, sa, ano, parang iniisip ko, kilala ko ba siya? Saan ko siya na-meet? Ganyan. Nakalimutan ko ako nga pala yung nagba-vlog. <laughs> Pasensya na po at minsan ay, ano, na Evie.
Shout out po. Anong pangalan mo, sir?
Evie.
Shout out po. God bless po.
<laughs> Evie, sabi ni Mami.
Salamat po. Ano siya?
Sabi ko ay nandito kayo.
Nagkain siya ng ice candy.
Oo. Ah, ito yung aking ice candy.
Yes. Okay, go to mami na. Let's go na.
At nais ko rin magpasalamat kay Ma'am Marites and Sir Conrad. Bali kahapon ay tumawag si Ate Nels at siya po ay nagpa-GCash ng 1,000 para kay Andres at kay Thomas.
Tig 500. God bless po.
Salamat po, Ma'am Marites.
At na-receive mo na sa GCash mo.
Yes, na-receive ko na, Ma'am Marites.
Yan. Salamat din kay Ate Nels. Yan.
Na patuloy na ginagamit ni Lord.
Yes.
Salamat po sa inyong lahat. God bless you po. Wow, at pauwi na kami mga kabeshi. Driving na ulit si Daddy.
Wow, pineapple. Dati kitang-kita ko dito yung pineapple farm. Natatakloban na ngayon ng mga tindahan.
Ayan, kita dyan.
Dito. Wow, ay, pineapple farm. Wow, daming pineapple. Yes. 5. Pag sinabi mong madami, ang ibig sabihin ay daddy ay 5. <laughs> Ayan mga kabeshi, kami po ay kararating. Aba, at parang tinanong mo ako anong oras ay alas 12 pa lang ay tinan mo yung bahay natin, maginhawa na agad.
Maginhawa na, nandito na pala agad ang alas 12, no?
Oo.
<laughs> Mamaya alauna eh, nandun na yung maginhawa na paglalaro ni Ai.
Oo.
Nandito na po kami sa bahay at si Mami Janet ay busy agad. Ano?
Nagluluto ako ng sinigang. Sinigang na salmon.
Ah, salmon belly.
Salmon belly.
Paborito ng mga bata.
Oo. Ito pala yung madami, daddy, yung kalahati.
Dahil may sabaw. Ayan po. Tapon na to.
Oo.
Ayan. Wow. Yan ang masarap, Mami, sa kangkong.
Mm.
Mabilis lang naman ito na.
Ah, mabilis lang.
Parang ano na rin yan, Mami. Kailangan ko na rin linisin, no?
Mm.
Pag hindi, ay palitin na.
Linisin mo nga lang, daddy.
Linisin ko muna.
Ah.
Dadagdagan mo.
Ah, na isa lang. Para kay Andres.
Okay.
Si Andres nga pala yung partner rin ng... Daddy, pa-check nga nito at pumuputok-putok itong aking apoy, tas mawawala, tas biglang magkakaroon ulit.
Ayan. Ay, ito na muna gamitin mo.
Mm.
Itong isa, no?
Ah. Siguro kailangan ko nang i-ano to. Tinan mo.
Palitin na.
Eto ang masarap sa sinigang mga kabeshi, marami pong kangkong. Lalandiin lang natin to at luto na. Itong ating sinigang na kangkong. <laughs> Hindi pa, at may isda po yan sa loob. Wow! At luto na po itong ating sinigang na salmon belly. Kainan na!
Ayan mga kabeshi, nakahanda na po ang ating pananghalian, ang sinigang na salmon. Kakagising lang ng babi namin, si Andres ay nakatulog na po. Pero mamaya ay papakainin natin ng kuya. Kain na, babi ko. Handa ko lang ang kanyang pagkain. Mama, Daddy, kainan na. Okay, upo na dito ay babi ko. Favorite po nito ang sinigang. Yay! <laughs> Kain na na po.
Malabo na dapat nilagyan ng chlorine.
Okay, thank you Lord. Kain na na po tayo. Mommy.
Alam na alam niya nang ikaw ang mami.
Yes. Kain na na.
Ano sabi niya?
Mom.
Mami! Mami!
Favorite niya ng sinigang.
<laughs>
Bigla lang yan nagising.
Ang cute naman yan.
Basta kain na na yun, nagising na si Bobby. Yan po ang maganda kay Bobby. Tutulog yan.
Tapos pagkain na na.
Oo, gigising na bigla.
Parang ang Tito Becca pala iyan.
Oo.
Malakas ang ano.
Lakas ang pakiramdam basta kainan.
<laughs>
Okay, let's pray. Kain na na po, Mama.
Kain na po.
Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, marami pong salamat sa aming pagkain na ito. Pagpalain mo nga po ito at may kalakasan na aming katawan. In Jesus' name, Amen.
Amen. Amen. Kanino ba to?
Ay, kahit kanino, nagsandok lang ako ng ano, extra.
Amen. <laughs> Amen.
Amen. Favorite nito ang huhu, sinigang.
Gulat na gulat yung beshi mo na si Donna. At yung sino yun? Si Noah ay halos kasing edad nito, no? Parang 3 days lang. Aba, nakain na pala ng rice yan.
<laughs>
<laughs> Nakain na ng rice yan. Abay, nakain na.
Naubos nga yung hinanda natin kahapon.
Naubos ni Bobby.
Paano hindi magugulat eh, ganito karami, ubos.
Ubos. Grabe. Sarap, mami.
Yes. Kain na na po. Kakain na din si mother.
Eh, sarap. Napaano ka sa asim. Ito maya maasim. Gusto ni Bobby ang maasim na iyan.
Napaano si Bobby sa asim?
Oo.
Napaiktad.
Napaiktad sa asim. Napaiktad sa asim po ito. Napaiktad sa asim itong baby ko na ito. Basta kainan po. Ay, hindi ako mahuhuli. Basta kainan po. Ay, hindi po ako papahuli, Daddy. Meron pang ulam doon, Daddy, pag gusto mo pa.
<laughs> Ito ang ngumiti niyan.
Nagulat ang mga beshi sa ikaw ay magaling kakain.
<laughs>
Magaling kakain ito. Magaling po kakain ito. <laughs> Kinikilig.
Sabi ni Bobby. <laughs> May pag-ano pa.
Kinikilig.
May pagkilig pa.
Ay, Daddy, may sausawan akong ginawa. May chili flakes.
May pagkilig pa si Bobby.
Sarap. Pinili. Ang sarap ng kangkong.
Yep.
Crunchy. Yeah.
Ano na nga yung luto ginawa ni Ate No? Yung puro tangkay lang.
Ano nga na yun?
Sarap, no? Gising-gising ba yun? O ano?
Oo, gising-gising. Usually, ang gising-gising ay sitaw. Kaya maganda alternative yung kangkong.
Sarap, mami, malutong yung tangkay.
Mm. Mm. Mhm. Itong gawa ko ay malutong din yung tangkay.
Hindi labog, no?
Mm. Yan ay papakuluan mo lang for isang kulo lang. Kumulo na okay na.
Hmm?
Yeah. Mm.
Sa ibang restaurant nga, di ba steam lang yan?
Mm.
I-steam lang yan ah.
Chinese restaurant.
Oo. Sarap na.
Mm. Mm. Yummy. Opo. Packed with nutrients ang sinigang.
Meron ka ba chili? Masarap yung chili.
Meron pa. Ito from package ito noon.
Ha?
Galing ito sa package noon.
Ah! Meron pala tayo nito.
Bago ko lang binuksan.
Uy, oo.
Marami ako niya. Tinatabi-tabi ko.
Samantala pag nandun tayo ka na ate Nel, sa'yo akong sarap kung ibahog. Meron din pala tayo.
Sarap yan. Nandun tayong chili.
Nakita mo yung sausawan, pinipili ko yung chili.
Mm.
Oo. Why? Why? <laughs>
Favorite ni Bobby kasi ang rice, lalo. Kainin mo siya ng avocado, ng prutas, kailangan may rice pa rin siya.
Ganon.
Manang-mana po ito.
Sa daddy.
Mga daddy at mga lolo.
Hindi pwede nang walang rice at nanginginig ang katawan. Nanginginig
Sa Tita Nels, nanginginig.
ang katawan. Ayun, meron siyang ganon.
Mm.
Kailangan sundutin, mami. Ano baka mapalahat. Sundutin mo.
Hindi ko talaga ito tinatanggal.
Ah, ganon. Eh, sige, wag na.
Para sa sealed ko.
Ah.
Para nakasealed. Gawa ng kapag minsan tinanggal mo, nag-aamag. Oo, nagmomoist.
Nagmo-moist na, no?
Kaya yan talaga eh.
Okay, okay. I understand, ma'am.
<laughs> Alam mo naman.
Butit sinabi mo, tatanggalin ko na sana.
Sisirain mo na disin. Kaya masarap nga ibahog. Kanan.
Gusto mo ng chili, Bobby?
No, not allowed.
Wow.
Why?
Masaya siya.
Okay ka lang? You want wow? Inumin mo nga, parang nauuhaw. <laughs>
Mm. Dahan-dahan. Papaubo na.
Slowly lang kasi. Tama na ang wow. Mabubusog ka.
Malapit ng... Ang dami nagtataka, wala pang ngipin si Bobby. Wala ka pang ngipin. Pero, grabe na siya makakagat. Pagkakagatin niya ako sa any part ng body ko.
Ramdam mo na.
Mm. Ngipin niya. Hindi pa lang lumalabas, pero oh, ramdam ko na. Ang sakit. Sakit ito makakagat.
Tama na ang tubig.
Mm. Nilalaro niya yung ano, yung ipan. May ulam pa doon, Dad, ha? May ulam pa po doon, Mama.
Ayan, papa. Mm. Enough na sa water, enough na.
<laughs>
Mabubusog ka agad, oh. Hindi ka pa nakain ng rice.
Mm. Sarap. Sarap ng tangkay. Mm. Mm. Ang kuya mo, tulog na tulog na. Mm. Nilingon pa niya. Maganda kay Bobby. Aware siya sa kanyang surroundings. Kapag may pumasok na tao, may ibang tao. Nilalingon niya talaga. Opo. Mm.
Ka na raw magsalita. <laughs>
May chili dito, Mama, oh. Ayoko. Ayaw mo ng chili? Mm. <laughs> Mm.
Basa mo yun, mami.
Ayun.
Ito.
Ha?
Ito, basa mo.
Oo.
Eat more!
So, yun lamang po mga kabeshi. Salamat po sa panonood sa aming YouTube channel. Continue to like and subscribe. Malaking tulong po sa aming Bobby! <laughs> God bless po sa lahat.
Bye-bye. Say bye-bye.
Bye-bye! Bye-bye! Pangsabaw ni Bobby! <laughs>